Kumusta? Nandito na naman tayo para sa isang paghimay. Ah, may mga hawak tayong artikulo, ilang sulatin, at ang pag-uusapan natin isang ideya na parang, ah, alam mo yon, kontra-agos ngayon. Pamumuno ng may kababaang loob.
Oo nga.
Kasi parang sa mundo ngayon, mas gusto yata yung maangas, yung pakitang gilas, di ba? Bakit humility?
Interesting yan.
Tapos, naisip mo na ba kung ano talaga, ano yung pinakamalaking banta sa, um, sa impluensya mo? Hindi yung usual na iniisip natin like kulang sa pera o dami ng kalaban.
Ah.
Baka yung hindi natin napapansin na pride, kayabangan, na sumisingit lang.
Aha.
Kasi parang lahat gustong mapansin eh. Pero bakit parang ang konti lang ng may tunay na impact, yung pangmatagalan?
Ah, oo, may point ka dyan.
Kaya yun ang misyon natin ngayon dito sa ating pag-uusap. Gusto nating alamin, based dito sa mga material, bakit ba itong humility, itong kababaang loob, eh hindi pala kahinaan? Baka ito pa yung um, strategic advantage mo.
Iyon. Strategic.
Oo, yung tinatawag nilang dependence advantage. Baka yan ang susi sa tunay na tagumpay, lalo na para sa'yo na laging gustong matuto, laging gustong lumago. Okay, simulan na nating himayin to.
Sige, maganda yan. Kasi ang titingnan natin, paano ba yung pagiging mapagkumbaba, yung pagtanggap natin na, okay, may limitasyon ako, kailangan kong umasa sa iba, o siguro sa mas mataas na purpose, paano yung nagbubunga ng mas matibay na pundasyon?
Hmm.
Pundasyon.
Oo, mas matibay na tiwala, mas malinaw yung pag-iisip mo, mas steady yung leadership mo. Lalo na pag kinumpara mo sa kultura ngayon na sobrang emphasize yung self-made ka dapat, sapat ka na sa sarili mo.
Ah, oo. Yung competence mo, kayang dalhin ka sa isang level na hindi pa kaya ng character mo.
Uy, mabigat yun.
'Di ba? Mas mabilis minsan umangat yung platform kesa lumalim yung kababaang loob na susuporta dapat nun.
Grabe, tama ka dyan. At parang araw-araw nga naririnig natin yan. Kailangan mong tumayo sa sarili mong paa. Huwag kang aasa. Parang bata pa lang tayo, yun yung sinasabi, di ba?
Oo, yun ang standard.
Pull yourself up by your bootstraps. Be your own boss. Parang yun yung default.
Pero dito nga raw nagiging delikado yung tinatawag sa sources natin na cult of independence and self-made myth. May mga bitag pala yan.
Bitag talaga.
Oo. Ang dami-daming leaders, alam mo, nauuwi sa pagod, burnout, o mas malala, napuputol yung koneksyon nila dun sa mga taong gusto nilang tulungan. Bakit? Kasi sobrang asa sa sarili.
Hmm.
Tapos yung self-made mismyth, isipin mo nga, may tao bang truly self-made? Parang binabaliwala mo yung tulong ng iba, yung mga pinto na nagbukas. Para sa iba, pati yung biyaya.
Oo nga, no?
Nagiging marupok yung pundasyon pag ang mindset mo, ako lang to lahat. Tapos kasunod niyan, madalas, yung performance trap, yung feeling na kailangan laging magaling ka, hindi ka pwedeng magpakita ng kahinaan. Nakakapagod yon.
At dyan na siguro pumapasok yung pride. Pero ang nakakalito, di ba hindi lang yung halatang pride, yung arogante, yung mapagmataas? Meron daw kasing pride na mga anyo na mas tago.
Oo, ito yung tricky part.
Parang mga pretexts, di mo mapapansin agad. Minsan nagpapanggap pang kabutihan. Dito nagiging komplikado.
Totoo, at kailangan nating makilala tong mga to kasi alam mo, nakakalason sila ng relationships eh. Humahadlang sa paglago. Halimbawa, sabi dito, una, false humility. Yung kunwari humble ka, pero ang hanap mo pala, papuri?
Ah, yung pa-humble effect?
Oo, yung laging sinasabi, ay di naman ako magaling, pero deep inside gusto mong may magsabi, hindi, ang galing mo kaya.
Parang validation seeking lang.
Okay, okay. Ano pa?
Pangalawa, pagiging sobrang busy. Yung akala mo pag lagi kang abala, importante ka. Pero baka, ano, paraan lang yun para patunayan mo yung worth mo.
Uy, guilty ata tayo minsan dyan.
<laughs> 'Di ba? Subconscious attempt na yung dami ng ginagawa ang basehan ng halaga mo. Tapos, defensiveness.
Ah, yung pag may pumuna sa'yo?
Oo, imbes na makinig ka, ang unang reaksyon, depensa agad. O kaya, iisipin mo personal attack to. Sinasara mo yung pinto para matuto.
Gets. Tapos, at tsaka, perfectionism. Yung takot na takot kang magkamali. Hindi lang kasi gusto mong galingan, kundi parang yung pagkatao mo nakasalalay sa perfect performance.
Ha, oo. Parang pag nagkamali ka, end of the world na.
Ganun nga. Driven ng need to prove yourself. Sign din yan ng insecurity at pride. At marami pang iba dyan. Self-righteousness, yung feeling mo mas tama ka. Intellectual pride. Tapos kung nasa ministry ka, may ministry pride pa raw?
<laughs> Grabe, ang dami pala.
Lahat yan, kahit hindi maingay, sumisira ng tiwala, ng connection, pinipigilan kang lumago. Kaya ang tanong talaga, paano natin lalabanan tong mga to? Paano yayakapin yung tunay na kababaang loob?
Ito na nga yung sinasabi nilang pagbabago ng pananaw, na yung humility pala, hindi siya yung pagiging mahiyain o yung mababa tingin mo sa sarili mo ah. Strategic advantage daw.
Exactly.
Paano nangyari yun? Ano ba talaga yung tunay na humility based dito sa mga binasa natin?
Maganda yung tanong mo, kasi maraming misinterpretasyon dyan. Sabi sa mga material, ang tunay na humility, hindi lang isang bagay, maraming parts. Ito ay una, Tamang pagkilala sa sarili. Accurate self-awareness. Malinaw sa'yo yung strengths mo at yung weaknesses mo. Walang pagmamaliit, walang pagyayabang. Tapat lang.
Hindi yung thinking less of yourself.
Kundi, yung sinabi ni C S Lewis, thinking of yourself less. Mas focus ka sa labas, sa iba, sa misyon, kesa sa sarili mong ego.
Ah, okay. Gets ko yun.
Pangalawa, pagiging bukas matuto, teachability. Handa kang makinig, tumanggap ng feedback, kahit masakit, at umamin pag di mo alam. Lifelong learner. Kabaliktaran ng arogansya na akala alam na lahat.
Mahalaga yan.
Tapos, paglilingkod at empatiya, natural na inuuna mo yung iba, may puso kang maglingkod, di ba? Tapos dahil doon, mas madali mong nararamdaman yung nararamdaman ng iba, empathy.
Hmm.
At ito pa, katapangan na galing sa mas mataas na layunin, God confidence or purpose-driven courage. Yung tapang mo hindi galing sa sarili mong galing o sa papuri ng tao, galing sa pag-asa mo sa Diyos o sa purpose mo. Kaya pwedeng maging decisive ang humble leader, hindi sila duwag.
Interesting yan. Akala ko pag humble parang mahina.
Hindi. Tapos last, vulnerability. Yung kaya mong ipakita yung di mo alam, yung pagkakamali mo, yung pangangailangan mo. Lakas yon, hindi kahinaan.
Napakakalinaw niyan. At dito na siguro papasok yung konsepto ng dependence advantage.
Yun na nga.
Yung ideya na ang tunay na lakas hindi pala sa pagiging super independent, kundi sa sinasadyang pag-asa mo sa team mo, sa mentor, sa community, o sa Diyos.
Oo.
Pare yung example ni Kristo na binanggit, di ba? Na kahit siya Diyos, naghugas siya ng paa ng mga alagad. Ang laking statement nun.
Radical yun.
O si Daniel, nung binigyan ng wisdom, hindi niya inangkin. Sabi niya, galing sa Diyos to. Maging si Kristo, sinabi niya, wala akong magagawa sa ganang aking sarili.
Eksakto. At itong dependence na ito na galing siyempre sa humility, ito yung nagiging pundasyon ng tiwala. Isang klase ng tiwala na hindi mo mapepeke.
Hindi kayang i-manufacture.
Oo, hindi ito limitasyon, advantage siya. Ito yung nagpapatatag sa leadership, lalo na pag mahirap ang sitwasyon. Ito yung nagpe-preserve ng creativity mo kasi mas nakikinig ka. At ito rin yung paraan para hindi ka ma-burn out. Kaya nga, dependence advantage, isang framework na hindi sa pride nakasandal, kundi sa tahimik pero matibay na kumpiyansa galing sa labas ng sarili mo.
Okay, ang ganda ng framework po yan. Pero, paano natin to gagawin sa araw-araw? Lalo na para sa'yo na leader o gustong maka-impluwensya.
Sa teorya, ang ganda. Pero sa praktika, anong itsura?
Ayan, dito tayo sa practical. Ang ganda kasi pag niyakap mo tong humility, may mga direct epekto sa pamumuno mo. Una, vulnerability. Pag-usapan natin to. Pag yung leader, kaya niyang sabihin, "Sorry, di ko alam yan," o "Nagkamali ako," o "Guys, kailangan ko ng tulong nyo."
Mahirap yun para sa iba.
Mahirap, pero hindi yun kahinaan. Yun yung nagtatayo ng tulay ng tiwala eh. Nag-create ng psychological safety.
Ah, yung environment na safe maging totoo.
Oo, safe magtanong, umamin ng mali, magbigay ng ideya ng walang takot. Mas kumukonekta tayo sa totoo, hindi sa perpekto. Binabasag nito yung pader ng posisyon.
Gets. Okay, next.
Pangalawa, collaboration, pakikipagtutulungan. Yung leader na humble, naniniwala talaga sa power of we, hindi power of I.
Lakas ng sama-sama.
Tama. Pinapahalagahan niya yung iba't ibang perspective kahit kontra sa kanya. Nakikinig siya para umunawa, hindi para sumagot lang. At binibigyan niya ng space yung iba para mag-contribute, para mag-shine.
Hindi siya yung laging bida.
Exactly. Handa siyang umalis sa spotlight para sa team. Palaging mas maganda yung resulta pag pinagtulungan. Yung synergy, bunga yan ng pag-step back ng leader.
Okay, collaboration. Ano pa?
Pangatlo, submission. Medyo tricky tong salita, pero hindi to bulag na pagsunod.
Ah, hindi pagiging sunod-sunuran?
Hindi. Sa context ng humility, ito yung kakayahang magparaya o magpasakop sa Diyos, sa legit na authority, o minsan sa mas magandang idea ng team mo.
Ah, okay. Pagpaparaya.
Oo, isang pinag-isipang desisyon yan, based sa respeto at tiwala. Pag nagparaya ka, nababawasan yung bigat sa'yo. At madalas, mas wise yung desisyon. Strategic yan.
Makes sense. At yung last?
At yung pang-apat, the long game. Pangmatagalang pananaw. Ang humility, parang nagtatanim ka para sa future harvest. Hindi focus sa mabilis ang resulta o papuri ngayon.
Hindi short term.
Oo, tinitingnan nito yung paghubog ng karakter sarili mo at ng iba, hindi lang yung image. Focus sa paglago ng tao, hindi lang sa sarili mong success. Importante rin yung pagkatuto sa mali para maging matatag ka. Parang yung sinasabi, pride builds on sand, humility builds on rock. Mas matibay.
Yung example niya pala kay Moses at Jethro, di ba? Sa Exodus eighteen. Ang ganda nun.
Si Moses, leader ng Israel, pero nakinig siya sa payo ng biyenan niya about delegation.
Grabe yun. Humility in action. Kinilala niya, okay, di ko kaya mag-isa to. Nagtiwala siyang ipasa sa iba. Hindi niya kailangang solohin lahat para mapatunayang siya ang bida. Ang laking bagay nun.
At yung long game na yon, sobrang importante. Kasi ang pride, ang gusto niyan, mabilis ang resulta.
Instant fame. Ang humility, nag invest.
Nag-invest saan?
Sa relasyon, sa prinsipyo, kahit di popular, sa pag-develop ng next leaders, ang tinitingnan yung legacy, hindi lang yung performance ngayon. Ang goal talaga, to give glory sa mas mataas na purpose o sa Diyos, hindi para ingat ang sarili.
Kung ganun pala, at kung hindi lang followers o kita ang sukatan, paano natin malalaman kung nagtatagumpay ba ang isang humble leader? Ano yung pwedeng bagong sukatan natin?
Mahalagang tanong yan para ma-recalibrate natin yung priorities. Sabi sa sources, sukatin natin sa mga bagay na mas malalim. Una, katapatan, faithfulness. Yung tapat ka ba sa tawag sa'yo, anuman ang resulta? Parang sa Parable of Talents. 'Di ba? Ang pinuri, yung naging tapat, maliit man o malaki ang pinagkatiwala.
Faithfulness over results, minsan.
Oh. Pangalawa, pagbabago ng karakter, character transformation. Nakikita mo bang lumalago ka at yung mga tao mo sa kabutihan? Nagiging mas okay ba kayong mga tao?
Hmm, yung internal change.
Tama. Pangatlo, kaluwalhatian sa mas mataas na layunin. Yung success ba nagpo-point back sa Diyos? O sa purpose? O para lang sa sarili mong yabang? Ito yung litmus test.
Okay, constant redirection ng glory.
Oo. At pang-apat, epekto sa puso. Impact of the unseen. Ito yung mahirap sukatin, pero pinakamahalaga. Yung epekto mo sa buhay ng tao, sa pagtatao nila, pagmamahal at paglilingkod ba yung naging sukatan mo, hindi lang numero.
Ang hirap ngang i-measure niyan compared sa kita o followers, no? Pero parang ito yung mga bagay na tumatagal talaga. At syempre hindi to magic, kailangan linangin. May mga nabanggit bang paraan para mahubog tong humility?
Meron. At importante to. Hindi ito checklist na pag nagawa mo, tapos na. Lifelong journey ito. Proseso ng paghubog. Kailangan ng intensyon. Ilan sa mga practical ways? Panalangin at pagkilala sa dependence. Regular na dasal na may diwa ng pag-asa sa Diyos. Hindi lang salita, pati pakikinig.
Okay, prayer.
Pagninilay sa kasulatan, kung applicable sa'yo. Pag-aralan si Kristo as model. Meditate sa mga verses about humility.
Reflection.
Aktibo paghingi ng feedback at pag-amin ng mali. Huwag hintaying mapuna. Lumapit ka sa mga taong trusted mo, tanungin mo, saan ako pwedeng mag-improve? May pride ka bang nakikita sa akin? Tapos tanggapin mo yung feedback ng bukas at umamin ng mali pag kailangan.
Actively seeking feedback. Ang tapang nun.
Oo. Tapos, paghahanap ng paraan para makapaglingkod. Sadyang maghanap ng opportunity na mag-serve, kahit sa maliliit na bagay na di napapansin, walang kapalit. Kasama na dito yung pag-acknowledge sa iba.
Serving others.
Pagpapasalamat, gratitude, regular na i-practice to. Pagkilala na lahat ay biyaya. Panlaban to sa pride na gustong umangkin ng credit.
Gratitude, oo.
At eto pa, pagyakap sa pahinga. Rest o Sabbath. Para sa marami, nakakagulat to. Pero yung regular na pahinga, pagpapahayag yan ng dependence mo.
Paanong naging humility yun?
Kasi inaamin mo na hindi ako indispensable, hindi ako ang nagpapatakbo ng mundo. Kailangan ko ng renewal galing sa source ko. Pagsunod to sa isang ritmo na mas mataas sa'yo. Pagtitiwala na may mag-aalaga habang nagpapahinga ka.
Wow! Ang lakas nga nun. Parang sinasabi mo, okay, hindi ako ang sentro. Diretso itong challenge sa pride na laging gustong busy at feeling kailangan.
Eksakto. Lahat ng yan, hindi rules para pumasa. Mga daan yan tungo sa kalayaan, mula sa pride, tungo sa mas malalim na relasyon sa Diyos at kapwa, at mas tunay na impluwensya. Paraan yan ng paghubog ng karakter.
Sa pagtatapos nitong paghimay natin, parang ang linaw na nga na yung kababaang loob, hindi siya pagiging talunan. Active siya, matapang, at very strategic na paraan ng pamumuhay. Nakaugat sa dependence advantage, yung lakas na hindi galing sa sarili, kundi sa pag-asa sa iba at sa mas mataas na power.
At mahalagang ulitin, um, journey ito. Walang finish line. Bawat araw, bawat sitwasyon, may choice tayo. Pride ba? O humility? Self-sufficiency ba? O dependence? Isang tahimik na revolusyon yan na nagsisimula sa loob, tapos dahan-dahang bumabago sa labas.
Kaya bilang pangwakas na hamon sa iyo na nakikinig, sa mundong ito na ang ingay-ingay tungkol sa pagpapakitang gilas at pagiging self-made, ano kayang isang maliit lang, baka hindi nga mapansin, na hakbang ng pagpapakumbaba ang pwede mong gawin ngayon sa pamilya mo, sa trabaho, sa community, na baka magbunga ng di mo inaasahang pagbabago bukas. Sana yung napag-uusapan natin magbigay inspirasyon sa'yo na simulang yakapin yung lihim pero napakalakas na kapangyarihan ng kababaang loob.